Nakakuha tayo ng biyahe. O, ang pick up point natin is dito lang din sa Uwisan. So hanapin lang natin yung Alcabasa Motor Shop. Isda pala yan, sir. Sa box na lang yun, naka-plastic. Matibay ba, sir?
Matibay naman.
Ito, sa ite-tape ko na lang yan, sir, dito.
Walang problema.
Nakatayo lang ba tong ganito?
Oo, mas maganda sana nakatayo. Yan, sakto lang yan dyan.
So, na-pick up na natin yung ipapadala ni sir sa Calauan, Laguna. So, ayan guys, buhay na buhay. Pakawalan ko na kaya dito sa ilog. Para malaya na siya, di ba? Dun oh. Alright guys, dito tayo sa Bay Laguna. So, check muna natin yung karga nating mga isda. Baka nalunod na. So, so let's go. Malapit na tayo. So, dito na tayo sa Bay Laguna. So, malapit na. Calauan, Laguna na yung kasunod nito. Alrighty.
May nakuha tayong booking dito sa Calauan, Laguna. Delivered sa Calamba. So okay yung pagbalik natin ng Calamba. Hindi tayo masisiro. Hindi sayang yung gasolina natin. Sakto, pin location, ganyan dapat. Sa Lalamove, pick up. Si, sino yung Resu? Resu. Nandyan? Patawag mo. Ha? Okay lang, papasok. Alright guys, next booking natin. Isda na naman. Mabenta tayo sa isda ngayon ah. So, bakbakan na natin to. Baka malunod pa yung isda na karga natin. Pagka patagal-tagal tayo. So, <laughs> malapit na tayo sa drop-off area. Siyempre, tanghali na. Malapit lang to sa bahay natin. So, kakain muna tayo pagka-deliver natin ito. Hello, sir.
Hello po?
Hello, sir, sir. Nandito na po ako sa may vape shop.
Dito sa may Bay Avenue, sir.
Opo, opo, dito na.
Sige po, labas na po ako.
Sir, di ko natanggalin yung tape ah. Baka mabutas pa pag tinanggal eh. Kain muna tayo, tanghalian. Sakto yung drop off natin, di ba? Okay, dito na agad tayo. Citadel Residences. Tip. <laughs>